Nag-uumpisa na po tayo. Uubusin po lahat ng nakahain. Po nakita yung challenge natin?
Sa Facebook,
Sa Facebook po. Si Boss. Boss, ano po pangalan nila?
Binmar.
Binmar sa Minalin. Saan ba yung Minalin? Pampanga. So yun, no, welcome po sa challenge natin at ayan po ang kailangan nyo ubusin. Siyempre po, sa loob ng 7 minutes. Kailangan nyo po maubos yan at pag-uwi po kayo ng 1,000 piece po, ora mismo po yun. Bawal pong may malaglag, bawal pong may matapon, bawal pong may iluwa. At syempre po kailangan po ay simot na simot. Kapag tapos na po, ay taas nyo lang po ang inyong dalawang kamay para po malaan na wala na po laman ang inyong bibig. So may mga gusto po ba kayong batiin?
Shout out sa asawa ko, tsaka dalawang anak, tsaka mga kapitbahay namin sa Santa Maria Minalin.
Yun.
Saka sa kapatid ko, mga kapatid ko, pamangkin, tsaka kapitbahay namin sa Santa Ana, Pampanga naman.
Yun.
Tapos sa mama ko, sa tita ko, mga kapatid ko at kamag-anak na nasa UAE. Shout out sa inyong lahat.
Shout out. So yun po, wala na po iba?
Wala.
Ready na po kayo. Magkakamay po kayo, magkukutsara.
Bye-bye.
Eh, sige, ready na po. Pumwesto na po kayo. Kung ready na po kayo, pwede po kayo umayos ng upo. Wait lang po, tanggalin lang po.
Pwede ko share muna para.
Sige po, sige po. Yun, okay na po, ready na po. Sige po, mag-start na po tayo. Timer po tayo. Timer starts now. Ayan po mga kaibigan, nag-uumpisa na po tayo. Uubusin po lahat ng nakahain. Kahit po yung soft drinks natin, yung sabaw po, only po yan. Kaya pwede po kayong humingi pa.
Ha?
30 seconds.
Pag nalaglag, mapapalitan kasi.
Kapag hindi na po kaya, itaas lang din po ang dalawang kamay. Isang minuto po. 2 minutes and 10 seconds. Kasama po yan. Huwag lang po yung balat. 3 minutes.
Pag nawala yun.
<laughs> 4 minutes po. 4 minutes and 40 seconds. 5 minutes. 6 minutes po tayo. 6 minutes and 30 seconds.
10. Ah, wala pa pala. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. At hindi na nga po kinaya ang ating challenge. Boss, kamusta? Ano nangyari? Parang hindi ata tayo nakapunta ng extra rice, ah.
<laughs> Nabigla yung tiyan ko.
Nabigla. Kamusta naman yung lasa, boss?
Masarap.
Masarap.
Legit na biryani talaga.
First time niyo po bang makatikim ng biryani?
Hindi, galing din ako UAE eh.
Ah, bali nakakatikim na talaga kayo ng... Kamusta naman yung UAE tsaka yan? Sa UAE tsaka yan.
Ano? Kamukha talaga yung lasa.
Ah, magkamukha talaga.
Authentic na biryani.
Ayun.
Lasang UAE.